Alright mga amigos, nagsalita na nga po ang light heavyweight undisputed world champion Artur Beterbiev tungkol sa kanyang mga nalalabing laban or next possible fights. Alam naman natin dahil sa trenta'y nuwebe anyos na nga po itong si Artur Beterbiev eh nasa twilight na siya ng kanyang boxing career. Kaya naman kailangan nilang masusing pag-isipan ang susunod nilang lalabanan. And that means yung laban po na may potensyal na pinakamalaking kitain ang dapat nilang piliin. At dahil nga po boxing is big business, kaya't hindi daw po sinasara ni Artur Beterbiev ang pintuan sa pakikipagtuos kay Alexander Usyk, ang Unified World Heavyweight Champion. Yes mga amigos, willing daw pong umakyat si Artur Beterbiev sa heavyweight division. Pero bago daw yun, dapat testingin din muna ni Artur Beterbiev ang kanyang sarili sa cruiserweight division. Ani Beterbiev, first I need to prove my strength in the cruiserweight and then we'll see. But I'm not ruling out a possible transition to heavyweight. First of all, I have a sporting interest in this. Sa katunayan, ayaw daw pong pag-usapan ni Artur Beterbiev si Alexander Usyk dahil madalas daw po siyang naaakusahang naiinggit lang kapag napag-uusapan si Alexander Usyk. Ani Beterbiev, I don't like to talk about Alexander. Every time I do, I'm accused of being jealous of him. Although I have never felt that way about him or any other boxer. Usyk did a good job becoming an absolute champion in two weight classes. He deserves only respect. Yes, I would be very interested in testing my strength against him in the heavyweight division, but this is only a sporting interest. Sa mga amigos natin hindi nakakaalam, sa amateur po eh dalawang beses tinalo ni Alexander Usyk itong si Artur Beterbiev, pero pinabagsak po si Alexander Usyk ni Artur Beterbiev. Kaya po marami pong interesadong makita yung sagupaan na yan sa professional. Samantala sa iba pang balita, matapos nating ibalita kahapon na medyo tagilid nga daw pong matuloy sa December fourteen yung sagupaang Gervonta Tank Davis at Lamont Roach Junior Heto po ang follow-up report dyan mga amigos. Posibleng magsanib puwersa na naman daw ulit si Gervonta Tank Davis at David Benavidez. Bali yung David Benavidez versus David Morrell Junior sa January twenty-five, dun daw po isasama yung laban ni Tank Davis. Pero hindi pa po kumpirmado kung sino yung magiging main event sa kanila. Pero maganda po yung undercard dahil ayon po sa report, eh yung laban daw po ni Stephen Fulton at Brandon the Heartbreaker Figueroa para sa W B C World Featherweight title ay kasama daw po sa January twenty-five boxing event ng P B C. At hindi lang daw yon mga amigos, pati daw po yung pagbabalik ni Jermall Charlo. Doon daw po masasaksihan sa boxing event na yon. Kaya naman pag nagkataon ay talaga magiging sulit na sulit yung pay-per-view event na yon sa January twenty-five. Balasahin ang baraha, patunayan mo sa'kin ha. Sino man ang mabunot na kalaban, di ka tatakbo ha. Sa bayan ko sa bayan, papalag ako para sa bayan. Basagan na bungo para sa'kin, putek pabor pangayan.
Walang Preno T V.